Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Annie Espeña at ngayong araw ay tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa na may malalim na epekto sa ating lipunan: ang papel ng edukasyon sa pagtataguyod ng gender equality. Sa ating pagninilay at ating siyasatin kung paanong ang edukasyon ay nagiging susi upang masiguro ang pantay-pantay na oportunidad at karapatan para sa lahat, anuman ang kanilang kasarian. Ang edukasyon ay isang makapangyarihang kasangkapan na may kakayahang baguhin ang ating pananaw sa mga isyu ng lipunan, kabilang na dito ang gender equality. Sa pamamagitan ng tamang edukasyon, napapalakas ang ating kamalayan hinggil sa mga karapatang pangtao, ang kahalagahan ng paggalang sa bawat isa, anuman ang kanilang kasarian. Sa mga paaralan, nagiging daan ang mga aralin at diskusyon upang matutunan ng mga kabataan na ang kalalakihan at kababaihan ay may pantay na halaga at karapatan. Halimbawa, sa pagtuturo ng kasaysayan, ang mga kababaihan na nagbibigay ng mahalagang kontribusyon sa ating bansa ay ipinakikilala sa mga kabataan bilang inspirasyon at modelo. Sa ganitong paraan, nasisira ang mga stereotipong nagpapalaganap ng hindi pagkakapantay-pantay sa pagitan ng mga kasarian. Gayon din, ang edukasyon ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga kababaihan na makamit ang kanilang mga pangarap, tulad ng pagiging doktor, inhinyero, o isang lider ng komunidad, na dati ay tila para lamang sa kalalakihan. Sa kabilang banda, tinuturuan din ang mga kalalakihan na tanggapin at respetuhin ang kakayahan at karapatan ng kababaihan na maging leader at magtagumpay sa kanilang pangarap. Ngunit bagaman malaki ang nagagampanan ng edukasyon, hindi rin maikakaila na may mga hamon pa ring kinakaharap ang sistema ng edukasyon sa pagpapalaganap ng gender equality. Marami pa ring lugar at komunidad kung saan ang mga kababaihan at mga batang babae ay hindi nabibigyan ng tamang edukasyon dulot ng tradisyonal na pananaw, hindi pagkakapantay-pantay sa mga pagkakataon, at iba pang hadlang. Ang isa sa mga mahahalagang aral na nais kong iwanan sa inyo ay ang pagpapahalaga sa edukasyon bilang isang paraan ng upang masiguro ang pagkakapantay-pantay ng bawat isa. Ang pagtututok sa pagpapalawak ng mga oportunidad para sa mga kababaihan at kalalakihan ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng pantay at na karapatan, kundi pati na rin sa paglaban sa mga diskriminasyon at stereotipong nagpapalala ng mga hindi pagkakapantay-pantay. Sa pagtatapos, nawa'y magsilbing inspirasyon ang edukasyon sa atin upang itaguyod ang gender equality, hindi lamang sa mga paaralan kundi pati na rin sa ating mga komunidad. Sa bawat hakbang natin patungo sa mas makatarungang lipunan, ang edukasyon ay nagsisilbing gabay at susi. Kaya't magkaisa tayo sa pagpapalaganap ng karapatan ng bawat isa. At ang bawat isa, anuman ang kanilang kasarian, ay may pagkakataong magtagumpay at maging matagumpay sa buhay. Maraming salamat at sana ay natutunan niyo ang halaga ng edukasyon sa pagtataguyod ng gender equality. Hanggang sa muli at maging inspirasyon tayo sa pagbabago.